Magluluto nga pala ako ng nilagang baboy for today's ulam. Good morning! Ako na nga palang pinalambot itong mga karne ng baboy. Lagay lang pala ako dito ng konting luya, sibuyas at saka pamintang buo. Nung malambot na nga ang karneng baboy ay nilagay ko na din itong mga patatas at saka itong saging na saba. Sinunod ko na nga ding ilagay itong mga sweet corn. Nung mailagay ko nga itong mga sweet corn ay hindi ko nga inakala na mapupuno nga itong kaserolang gamit ko. Kaya naman nung mailagay ko nga yung pork cube ay nilipat ko nga ito sa mas malaking kaserola. Medyo nakukulangan nga ako sa sabaw kaya naman nagdagdag pa nga ako ng konting tubig. Tinimplahan ko na nga din pala ito ng patis at naglagay na nga din ako ng konting asin. Hinalo-halo ko lang ng konti at tinakpan ko na nga muna. Nung tinikman ko nga ay medyo natatabangan pa nga ako kaya naman nagdagdag ako ng konting Maggi. Nung okay na nga yung timpla ay nilagay ko na nga din itong mga gulay na sitaw at saka sinunod ko na din ilagay itong mga repolyo. Lagay na nga din pala ako ng konting siling green para pandagdag lasa. At ayan, at kapag ako nga ay nagluluto ay wala ding tigil ng kakatikim. Konting-konting pakulo na nga lang din ito at maluluto na nga din itong ating nilagang baboy. At ayan, for sure taob na naman yung kaldero nito dahil nga sa sarap nitong ulam namin. Kaya naman nung maluto na nga ay naghain na nga agad ako sa aming mesa. So tara, kain tayo mga Mars! Anyways, kanina nga palang umaga ay maaga nga akong nagising para nga magluto ng aming breakfast. Wala nga akong ibang maisip na pwede kong lutuin kaya naman naghanap nga ako sa aming ref at ito nga yung mga hotdog yung nakita ko. Hindi nga rin kasi pwedeng mawala itong mga hotdog sa aming stocks dahil hinahanap-hanap nga ito ng mga junakis ko. Isa nga din ito sa madalas kong niluluto sa kanila tuwing umagahan. Kapag ka kasi may pasok yung mga bata sa school ay itong mga easy to cook lang talaga yung madalas kong pine-prepare tuwing umaga. And after ko namang maprito yung mga hotdog, isinunod ko naman itong tocino. Wait lang din naman itong maprito kaya naman ayan at hinango ko na. Dahil may natira pa nga akong dalawang hiwa ng tilapia dito ay gagawin ko na nga lang itong paksiw. Bali sa kawali ay pinagsama ko na nga lahat yung isda at saka yung luya, bawang at saka sibuyas. Lagay din ako ng suka, asin, paminta at saka itong mantika. Lagyan ko nga din pala ito ng garlic chili sauce dahil wala nga akong sili.